Ko?
Oo.
Ang sa ako lang ang profile.
Pila ka post ko, wala ka comment.
Pero ang page mo ya.
Basta
Hindi makakuha lang na
Ah, ma-appear na lang siya.
makita ko lang, nag-comment ako.
Ay, hindi.
ma-appear lang na siya.
Dapat lang taw mo ang profile ko para makaano ka, makasunod.
Apektado siya.
O, di lang, kadi, babawi
Pero kung
Pero
Tapos ikaw,
ako.
kung pwede mo mga
kada post mo, ga-comment ko ya.
O, sige, babawi ako.
professional mode, tapos another day, pwede mo siya
O, Diyos ko, mama, uya lang ako sini karon, Lord!
Mahilig gid man ni siya yung mag ano niya,
ma-i-custom mo siya para hindi makuha yung kuan mo,
Nang,
mag-engage kaysa ako
hindi
sabi,
duha
yung profile.
apektado.
no sari na saya.
Oo, pwede mo matago yung profile
Ariela Blue Emir.
Gapunaw niya.
mo. Muna akon,
Niya.
Ayan,
Ka-engage siya.
naka-professional mode pero naka-custom,
dirita.
Ako lang mismo
hindi makita na kahit sa picture na
Gina, ano mo lang na,
Ugo,
makita yung profile ko.
gina heart heart mo lang na, wala na, pindot mo lang
Pero
ga, may
na lantaw.
naka-public yun ha.
buli ga, oh.
Hindi sa sir
Diyan ngayon ah.
Hindi.
Sabi nga magpantalo.
Ay, nag-amo na ko sila palangga, ah,
Hindi mo ko palangga.
Wala no.
nag-comment ako ga, ah.
Sige, amo na lang to eh.
Ah, hindi na. Hindi ko baton yan.
Kaya nga akong
Nawala lagi di ang pula.
Ay, hindi ko batonan.
butangan ko eh.
Kailangan eh.
Doon na lang sa gali sa kwan, sa edit profile pagka nakakimo na siya.
Grabe, ido nakakrap top, ha ha ha.
Oy, oo, bisan ano i-kuan mo, i ano siya.
Ha ha.
Butang tabi, kuan lang ah, TV show sa, TV show.
Grabe. Gwapa si Kurima, oh.
Dapat ako yun.
Aw, si Kurima.
Ay, si Marcel pala.
Wala man kadira, oh.
Ah, ara, oh.
Oh. Ako lang laway mo si Kurima, ano, oh, di ba?
Oh, TV show ka.
O, isa pa. Ari tanan.
Datuko ka dyan.
Ari pagidong, ari pagidong.
Gabawi ka lang sa ako pa, hindi ka biyayawan na.
Salamat sponsor sumama. Hindi nyo ko sinama dito.
Ayan.
Hindi nyo ako sinabilangan.
Promote your products.